Ito kasama ko yung kumpare ko eh, nasa unahan, magmotor. Naka Mio Soul. Pupunta kaming ano, Naga. Bale ano, kakain lang kami. Kakain kami sa yung kinanlas.
What?
Yung special ng Naga. Mamaya update ko kayo doon pag nandun na kami sa ano, sa kainan. Ah, pakita ko sa inyo yung pinagmamalaki ng Naga City. Alright. Shout out dyan kay paring Rotsen, yung nasa unahan. Doon ako natulog pala kagabi sa kanila. Napakabait. So ito pala yung ano, yung kainan dito sa highway lang pala to yo. Yan oh. Ang daming kumakain. Yan oh, ang daming kumakain. Sikat kasi ito dito eh. Yan, yung kinanlas oh. Eh, sa susunod, pag nag-ride pala dito, eh, dito na lang tayo kakain. Ayan oh. Yan yun. Yun yung niluluto nila ni ate. Ayan oh. Lugaw, meron din.
Kinalas po. Kinalas lechon duwa po.
Kinalas lechon daw pala yun. Kinalas lechon. Ay, umorder na si pare Rosin. Kinalas lechon. Ayan, one hundred isang order. Ano yun? Ayun, kakain muna kami. Pakita ko talaga mamaya. Ah, uh, ito pala yung kinalas. Kinalas to pre, no? Kinalas lechon, no? Ayan, no? Ayan, ito yung pinagmamalaki ng ano, ng Naga. Dito sa Bicol. Ayan, no? Ah, sobrang solid. Sarap. Oh. Isang daan mo talagang ah, uh, sila ni nanay. Ito yung ano, nag-aasikaso dito sa kainan na to. Ang dami nakain na yun. So, ang dami nakain. Puno. Ayan si pareng Rotsin, no? Bibirahin na. <laughs> Kaya, kakain muna kami. Bahala muna kayo dyan. Maglaway.
सबै हाँस्नुहुन्छ अनि फेरि म हाँस्छु होइन, दोहोरी चल्छ क्या।